Today's video is cooking the gawa. Naa mi karon dinhi sa mag-cooking mi og gawas nila og mga sahay uban pang mga sangkap <laughs> sa ilang kinabuhi.
Nandyan yung ano ng French coffee, te? Parang wala ah.
French coffee. Samahan ko siya nito ha. Pati.
Sila parang walang French coffee ah. Meron?
May Turkish. Ang akin is French. Hindi ako mahilig mag-inom ng Arabian pero mapilitan ka kay taste mo. <laughs> Oh, masarap.
Video mo.
Oh, video.
Kausap mo.
Kausap mo. Bakit kung pag may content ikaw is parang baliw ka na? Baliw, baliw na nga, no? Huwag mong sabihin na baliw ka na, baliw ka na nga eh. Oh. Kung ka sa isang kuwan kay hugas kay ang nana na may tilawan.
Ibig mo ba?
Ito yung duga sa lugbati. <laughs> Duga sa lugbati.
Payat ka rin, no? Sa cellphone mo.
Payat mo ikan sa cellphone.
Ako may gusto. Daya ka cellphone.
Tubangan ka.
Sige, ako daw diri, oh. Daya ba?
Sige.
Payat ba? Payat naman jud ko.
Isa pa.
Ganun lahat mo na dyan.
Ano yan? Bakal.
Ano, meron?
بارد، بارد.
بارد؟
أيوة.
Okay, بس ممكن نار.
Ay, basta
أيوة.